May mga mangilan na hindi matanggap ang mga pagsishare natin ng kabutihan at kadakilaan ni Lord. Kung kaya kung wala silang matira sa mga patotoo na ating pinag-uusapan, tinitira nila tayo sa ating mga katangian. At ito ang lagi nilang pinapansin sa akin. 1 Corinthians 11 verse 4, every man praying or prophesying, having his head covered, dishonors his head. Sa Tagalog, ang lalaking nananalangin o nagpapahayag ng mensaheng mula sa Diyos nang may takip ang ulo ay nagdudulot ng kahihiyan sa kanyang ulo. Alam niyo po mga kapatid, some 3 years ago, nung magkaroon ako ng cancer, naka 60 na chemo ako at alam naman natin lahat na pag nagki-chemo nakakalbo. Nasanay na po akong mag-wear ng sombrero at nadala ko po ito hanggang sa ngayong cancer-free na ako. At ito ang napapansin ng mga ilan na sumisita sa ating pag-share ng kadakilaan at ng kabutihan ng Panginoon. At ang pagbabasa ng Biblia upang lubos nating maunawaan ang verse na binabanggit ay mahalagang malaman natin ang apat na detalye. Una, sino ang nagsasalita? Pangalawa, sino ang kausap? Pangatlo, ano ang pangyayari? At pang-apat, ang verse ba ay command, story, prophecy, or metaphor? Basahin din natin ang mga naunang verse at ang mga sumunod na verse para makumpleto ang passage. Ngayon, ang 1 Corinthians 11 verse 4 ay sulat ni Paul sa mga taga-Corinthian Church, kung saan nung panahon na yan, ang head coverings were a significant symbol of authority and propriety in worship. Sabi natin kanina, alamin natin ang verse kung command, story, prophecy, or metaphor. Ngayon, ito pang 1 Corinthians 11 verse 4 ay command ng Panginoon? Definitely hindi. Ang sabi sa verse, ang lalaking nananalangin o nagpapahayag ng mensaheng mula sa Diyos nang may takip ang ulo ay nagdudulot ng kahihiyan sa kanyang ulo. Ina-address ito ni Paul na ang custom na ito is to teach about order and respect within the body of church. Sa ngayon ba applicable pa ito? Nope, hindi na po. The principle of honoring God is what is vital today. Ang mga bishop, cardinal at pope, pansinin niyo, pataasan pa nga sila ng takip sa ulo eh. Color-coded at depende pa sa ranggo. Meaning may takip ang ulo nila, hindi sila pwedeng magpahayag ng salita at manalangin sa Diyos.
Sabi rin natin kanina, basahin natin ang taas o baba ng verse. Ulitin natin ang verse at isama natin yung baba. Ang lalaking nananalangin o nagpapahayag ng mensaheng mula sa Diyos nang may takip ang ulo ay nagdudulot ng kahihiyan sa kanyang ulo. Ituloy natin sa verse 5. Ang babae namang nananalangin o nagpapahayag ng mensaheng mula sa Diyos nang walang talukbong ang ulo ay nagdudulot ng kahihiyan sa kanyang ulo. Para na rin siyang babaeng inahitan ng ulo. Oh, so yun lang ang binabasa nyo sa akin, yung verse 4. Di nyo sinasama yung verse 5. So ang mga babae naman daw ang dapat magtalokbong kapag nananalangin? Again, sabi natin kailangan alamin natin ang konteksto ng verse na binabasa natin. Kung ito ba ay command, kwento, prophecy, o metaphor. Sa ating panahon, mga kapatid, what God desires is more of our heart, more than our appearance. Focus on the condition of our hearts. Heart of worship ba yan, which honors God? So ginawa ko itong devotion na to para at least i-copy ko na lang yung link at i-paste ko as reply doon sa mga nagbabash sa akin tungkol sa kung bakit ako nakasombrero, na sinasabi na ako'y bulaan sapagkat ako'y lalaking nananalangin o nagpapahayag ng mensahe mula sa Diyos na may takip ang ulo at nagdudulot ng kahihiyan sa aking sariling ulo. Tara kapatid, manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at imbitahan natin ang presensya ng ating Panginoon. Ama, salamat sa iyong mga salita na gumagabay sa lahat ng aspeto ng aming buhay, O Diyos, maging ang aming pagsamba sa iyo. As we reflect on our today's verse, tulungan mo kaming itaas ka sa aming mga gawa at maunawaan namin ang halaga ng aming pananampalataya sa iyo. Naway ang aming puso ay makasunod sa iyong kalooban na sumunod kami ng buong kababaang loob. Unite us in love and strength at magpatuloy kami i-glorify ang iyong kabanalan, ang iyong pangalan sa lahat ng bahagi ng aming buhay. Sa iyo ang lahat ng kapurihan, Panginoon. Sa iyo ang lahat ng pagsamba. At amin itong ipinapanalangin sa pamamagitan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat kapatid. Kung hindi ka pa na-follow, i-follow mo na at araw-araw bigyan mo kami ng 5 minutes para sa iyong kaluluwa at para magsumiksik tayo sa presensya ng Panginoon. Araw-araw tayo na magpapapansin sa ating Panginoon. Magkita ulit tayo bukas.